Sa mga motorsiklo na naging ganito, oh, ayan oh, talagang ayaw nang makik kahit sakyan pa natin. Oh, ayan, ayusin po natin ito ng halos wala pong gagastusin.
Ayan, stock up problem po. Ayusin po natin ito ng napakasimple na hindi magastos.
Matagal na po itong naka-stock. Ayan o, tignan ninyo, talagang bulok-bulok na. Dekada na yatang hindi umaandar ito. Usadong krudo at usadong gasolina lamang po ang gagamitin natin dito para po maayos. Wala po tayong papalitan na pyesa. Kaya tamang-tama po ito para po sa mga merong motorsiklo na nagkaganito na gustong maayos na walang budget. Panoorin nyo po ito para po hindi po kayo magastosan ng malaki kung nagkaganito po ang inyong motorsiklo. Dahil step by step po ang ating pagturo dito para po naman makatulong sa inyo.
Yung dating diskarte po natin, binabaklas po natin itong kanyang spark plug. Saka po natin nilalagyan ng krudo, pero gasolina po ang available na nandito sa atin. Kaya gasolina po ang ibubuhos po natin, ano?
Na-stock po ito ng mahabang panahon kaya nag-stock up. Maaring pumakat po yung piston ring sa block. Kaya ang purpose po ng paglagay po natin ng krudo o kaya gasolina ay para po mababadan mismo yung gasolina, yung piston ring na pumakat doon sa block. Kung gusto po natin kumita ng malaki at paggastusin yung may-ari nito, ay syempre po huwag na tayong magremedyo ng ganito. Anong klaseng remedyo to? Kundi pabilhin na lang po natin siya ng bagong block. Ito pong diskarte na to ay remedyo pong quality para po hindi po gumastos ng malaki yung may-ari ng motor. Ayan, kinakailangan pong punuhin po natin ito ano, para siguradong mababadan ng gasolina yung piston ring. Ayan, halos tumagas pa yung gasolina dun sa kanyang tambutso.
Bali, maghintay lamang po ng ilang minuto, mga 20 minutes ano, kung mahintay ninyo. Saka unti-unti pong ginagalaw na ganito. Kapag talagang ganitong stock up pa rin, eh, linagyan na nga ng krudo o kaya gasolina, eh pupunta na po tayo dito sa likod niya, sa kanyang stator.
Baklasin lamang po yung cover ng magneto dito, ano, dito banda sa stator, ano, ayan, tanggalin po itong cover na ito dahil kapag na-stuck po ng matagal ang motorsiklo ay kinakalawang po yung magneto, pumapakat po.
Sa dami po ng mga palitan dito ay naku po, abay, baka dagdagan nyo lamang po ng kunti ay makabili na po kayo ng bagong motorsiklo. Kaya ang gagawin po natin ditong pag-ayos ayun pong remedyo
na hindi nagagastos at bibili o papalitan yung mga pyesa. Ayusin po, remedyoan po natin yung mga pyesa. Hindi po natin papalitan, pero quality quality ha. At ito ano, ayan, quality naman po ito. Hindi po kinalawang kanyang magneto. Kahit direktahin nating ikutin, talagang hindi pa rin. Bale, wala pong problema dito.
Bale, ginawa na po natin lahat yung mga dating ginagawa po natin dito. Hindi po umikot talaga. Talagang stock up talaga. Kaya wala po tayong magagawa. Kinakailangan baklasin na itong kanyang block. Ano?
Medyo malala po ang tama nito.
Dahil karamihan po yung mga sampo na ganito kabulok ay kung minsan nakukuha lamang po sa ganon ano na paraan yung ginagawa po natin dati, kaya ng mga naunang mga videos natin. Pero ito
hindi nakuha sa ganong diskarte, pero wala pa rin problema. Marami pa ring remedyo para po hindi po makagastos. So ito, baklasin natin itong kanyang mga tambutso. Pabilisan lamang po tayo, yung mga importante lamang po ang mga ipakita po natin dito para po hindi po masyadong hahaba ang ating video. Ito, binabaklas na po natin itong mga tornilyo ng kanyang cover ng headblock.
Kung sintensyahan agad natin ito, ay syempre palit kagad block.
Kasi pumakat na po yung piston ring dito sa kanyang block. Eh syempre, may tendency na pong nagkagulis-gulis na. O, kinalawang na itong block. O, kaya, yun po ang unang sintensya kapag hindi natin re-remedyohan.
Ito ang sunod na step nito para po masundan ninyo ano. Siyempre tanggalin po natin itong kanyang mga rocker arm dito para po wala pong sagabal na kung baklasin po natin yung apat na tornilyo na kumapit dito sa kanyang block. Para madali ninyong maiangat o matanggal itong kanyang head block ay siyempre kinakailangan tanggalin po yung tambutso at saka yung karburador. Ito ginigising lamang po natin ano, rubber na maso po ito ha, hindi po bakal na maso. At ito po, ayan o, yung linagay nating gasolina. Wala, talagang hindi niya nakayang napalambot yung kumapitan ng piston ring dito sa block. Mukhang matindi talaga ang pagka-stack up nito. Eh kung ganito talaga kaigpit, oh, yan oh, oh, ayan. Ayan, talagang wag po nating pilitin ito. Baka lalong masira.
Ang diskarte po dito, dahil talagang ayaw na ganito, ay kinakailangan ng baklasin itong apat na bolts dito.
Baklasin po sa pamamagitan po ng vice grip. Pero kapag hindi po kaya ng vice grip lahat, ay gumawa lang po ng dalawang nut. At gawin lamang po ng gaya ng ginagawa natin ito. At ito, oh, ayan oh, dahil sa dalawang nut, oh, tuluyan nang nabaklas itong isang mahirap tanggalin na hindi kayang tanggalin ng vice grip.
Pilitin ulit natin na ikutin ito, galaw-galawin natin. Ayun! Ayan, umikot na oh.
Ang purpose po natin, kaya po natin kinakailangan tanggalin ito yung apat na bolts dito sa kanyang block ay para po maikot natin itong kanyang block para tuluyan na nating matanggal ang kanyang pagkapakat sa piston ring at block.
Ayun! Huh! Grabe!
At ito na, oh, ayan oh, puro kalawang pati itong kanyang sigunyal oh, dito makikita ninyo, grabe. Sa tagal ba naman nitong motorsiklo na to na na-stock, eh di talagang nagkalawang na lahat-lahat. At ito naman ang nangyari sa kanyang block, mayroon pa kayang remedyo to? Oh, tignan ninyo, mayroon bang remedyo nito? Oh, ayan oh, oh, kitang-kita po yung pumakatan ng piston. Oh, oh. Siyempre, sasabihin agad ng ibang mekaniko dyan, hindi na ko naman nila lahat, ito'y sentensyado na, talagang rebore na ito, o kaya palit block. Oh, tignan nyo, oh, kung itong mga kanyang tama, oh. Ayan, oh. At saka ito yung pumakatan ng piston ring kapag hinaplos po natin, ramdam po natin yung naging hams. Ramdam na ramdam po natin yung kanyang hams dito. Kapag kinakapa po natin, oh. Tignan nyo pa, oh, yung kanyang, oh, ang daming tama, ang daming gulis, ang daming kung ano-anong nakikita. Talagang kung ibalik po natin ito, uusok talaga kapag hindi natin re-remedyoan. Bale, ang remedyo na gagawin po natin dito ay kinakailangan po natin ng krudo. Yan, lagyan natin ng krudo at kinakailangan natin ito. Yan, ito po ay honing cylinder po ang isang pangalan po nito. Nabili po natin ito sa online ng 350 pesos lang. At ilagay lamang po dito sa maliit na barina para po pang-asa dito, para matanggal po yung mga kanal-kanal niya at kung ano-ano pang mga pahamak dito para maging plain yung bore niya. Bali ganito lamang po ang gagawin ano. Uunahan ko lamang po yung mga nagtatanong po, hindi po ito nabibili sa bakery o kaya sa Mercury Drug o ano pa dyan. Siyempre po sa motor parts po. Kung wala doon sa motor parts sa inyo, eh order na lang po kayo doon sa online. Bali ito na ang naging resulta. Ayan o. Ayan, makinis na. Hindi natin pwedeng sobrang asahan ito, baka lalaki po yung bore. Meron pang kunting makikita pa dito yung nagpakatan ng piston ring, pero wala na tayong makakapang parang hams, ano? Kinaya pong remedyoan ng honing cylinder.
Block. Siyempre, bago po natin ibalik itong kanyang block, ay lagyan po natin ng langis, pampadulas kung ibalik po natin ano, para hindi magasgasan.
Kapag ibalik po ito, kinakailangan pong i-timing. Sa susunod na content ko na lamang po ipakita po yung ating pagta-timing dito dahil masyado nang kakaba. I-shortcut po muna natin ano, para po yung andarin na natin para makita ninyo na hindi ito uusok at ganun lang po ang ginawa po natin ano. At itong kanyang bulbula, linisin lamang po natin. Saka lang po natin lagyan ng gasolina itong intake at saka kanyang exhaust at kapag nakita natin walang singaw, ito wala pong singaw, balik na po natin. Dahil kapag makita po natin meron pong singaw, eh, syempre i-grind po muna natin. Hindi na natin pinalitan yung kanyang head block gasket ano, dahil hindi naman po sira. Bakit po naman po natin papalitan ang hindi sira, na? Dahil dinahandaan po natin binaklas para lang po hindi po masira ang kanyang gasket para ibalik din. At ito, binabalik na po natin yung kanyang apat na bolts dito sa kanyang block. Pagkatapos mahigpitan yung apat na tornilyo, saka ilagay na itong kanyang push rod at saka itong kanyang rocker arm. Saka lang po natin i-timing. Sa ibang content lang po natin ipakita yung pagta-timing dito para po hindi po masyadong habang ating video, ano? At ito na timing na po natin at ito subukan lang po natin i-kick ano, kung okay ba, kung hindi tatama yung balbula doon sa kanyang piston at ito okay okay. Okay. At kinakailangan pa po muna nga linisan po natin itong kanyang carburetor para po mapaandar po natin kasi nga po kapag po na-stuck ng matagal ang motorsiklo, matik po na narurumihan po yung carburetor, nagkabarabarado po yung maliliit na butas kaya kinakailangan malinisan. Takip sana natin itong cover ng kanyang magneto pero nakita po natin, nako, meron pala siyang butas dito. Nako, kaya naman pala may langis-langis dito. Meron pong kamahalan nito kung papalitan po natin ito ng bago dahil buo po kasi ito. Kaya po re-remedyohan po natin ito para po hindi po tayo gagastos pa. Tatapalan na lang po natin itong butas na to ng Vulcaseal dahil ito po ang available na pagtapal po natin ngayon. Pero ang tested po na pinagtatapal ko kapag meron pong butas ang makina o kaya nabitak ay yun pong steel epoxy. Tested na tested ko na po yon. Kapag po kasi Vulcaseal ay kinakailangan munang patigasin pa bago ikabit. Kaya ito po ay magpalipas muna tayo ng isang araw bago natin ikabit. Bali ito okay na. Hintayin lang po natin tumigas. Bali nakalipas na po ang isang araw kaya ito na po, kinakabit na po natin itong kanyang cover. At ito, i-check muna natin itong kanyang kuryente. At okay ang kanyang kuryente, napakalakas po. Bali lagay na po natin ang kanyang karburador at itong kanyang tambutso. Saka natin palitan lamang po yung kanyang langis. Sigurado nga panis na po ito kasi panahon pa ni kupong-kupong yung nakalagay na langis. Yan, pinalitan natin ng bago.
Bale, ito muna ang pansamantalang paglagayan natin ng kanyang gasolina dahil sigurado itong kanyang tangke ay nako, Siguradong kalawang lahat ang nasa loob nito. Butas pa.
At ito, andarin na po natin. Ayan, oops, saba. Ayun, ayan, nako, quality.
Ayan.
Bale, testing lang pong natin patakbuhin lang ng konti lang dahil itong mga kanyang mga gulong pa ay bitak-bitak na kasi nga matagal nang na-stock.
Ayan.
Bale, nakita niyo naman kung ano pong mga remedyo ang mga ginawa natin para po hindi po makagastos. Yung piston ring, binalik din natin pinalitan, binalik din natin. Pati gasket, wala tayong pinalitan. Inasa lang po natin yung kanyang bore. Yung cover na nabutasan, tinapalan lang po natin at saka yung carburetor, lininisan lamang po natin. Kung lahat po yun ay pinalitan po natin, abay malaki po ang gastos. Block, piston ring, gasket, cover, ay carburetor, spark plug, ay nako, magastos na kung ganon, ano? Okay sana kung bago pa ito, nako, bulok-bulok na, oh. Panahon pa ni Pupong itong motorsiklo na to. Kita nyo naman, wala pong usok, suwabing suwabe. O, ayan, oh, ayan, oh. Kita natin, ha, na umaandar. O, ayan, walang kausok-usok. Kung meron po kayong mga katanungan ay comment nyo lamang po dyan sa ating comment section at babasahin po natin lahat yan. At kung hindi pa natin nagawan ng video ay gagawan po natin ng video at yun po ang ating kasagutan para po maipakita sa inyo mismo ang ebidensya at maipaintindi ng husto. Pindutin nyo na rin ang dapat nyong pindutin dyan sa baba para po lagi po kayong naka-update sa ating mga tutorial na video.